Um, magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod, I C Freddy. At uh, YouTube channel at Filipino sa America Vlog YouTube channel. And if you haven't subscribed to my channel, please do so now. Uh, just click the red button below and you will be subscribed already. Okay? And uh, I wish also you make some comment in either, whether in Filipino or English, and give me a big likes. And if you could share this video to other people, to your friends, benefactors, parents, uh, the entire family circle, within your community or barangay, I really appreciate it. Okay? Para magising na ang mga Pilipino dyan na patuloy na nilalason ni Maharlika. Lahat ng ginagawa ng ating Pangulo ay kinokontra niya for whatever reason, kasi nadinig ko ay mukhang may gusto raw siya kay Bongbong Marcos kaya galit na galit siya kay Liza. Eh dati kasi sila ay close ni Liza, ni First Lady Liza Marcos. Then suddenly after the election, yan na ang nangyari. Okay? At um, at ito ay binanggit na ng Pangulong Bongbong Marcos Junior na lahat ng kanyang appointee should, ah, should dadaan sa qualification. Yan, dadaan. Bawa, magsubmit ka ng resume, ah, appointee ka, at pipiliin yan ng, siyempre, pipiliin yan ng mga, uh, ng mga committee on uh, appointment, di ba? Yan. Hindi porket uh, nagkaroon ka ng appointment sa presidente ay kukunin ka. Depende sa criteria mo at yung civil service eligibility mo, which wala si Maharlika niyan. Okay? So, ang anong ra- rason na kinagagalit niya sa presidente ay yun ay sa mga pagsusuri nyo kung bakit ba galit na galit si Maharlika sa ating presidente at kay First Lady Liza. Parating si inaano niya si First Lady Liza Marcos. Yan. At nakikipagkutsaba siya kay Senator Imee Marcos. Ngayon sila-sila nag-aaway eh. Sila-sila nag-aaway. Dahil sa ginawa ni ni Digong Duterte, no? Noong nakaraang uh, rally nila, no? Na sinabayan nila yung uh, bagong Pilipinas ni Presidente Bongbong Marcos Junior Ngayon ipaparinig ko sa inyo, sandali lang naman to. Paparinig ko at sasagutin ko. Okay?
Diba? Sinabi ko din sa inyo noon, doon sa vlog na yon, na kumpirmado na nga ng ating puting ahas na ang Department of Foreign Affairs, ang uh, D O J, okay, ang D F A, ay naka, nakipag-agree, uh, nakipagsabuatan na. Pinayagan na nilang pumunta ang mga I C C uh, representatives, katulad ni uh, Chantal da- uh, Daniels. Okay? At ito nga ay nagsimula na ang
Wala pa ho ang I C C sa Pilipinas. Ninenervyos na. <laughs> Wala pa si, wala pang I C C sa Pilipinas. Ito ay mga haka-haka lang. At ito ay ito ay siniwalat din ni Senator, ni Attorney uh, Harry Roque. Nagka, nagkasagutan pa nga to si ha, Senator Harry Roque at yung isang dating uh, press secretary din ah, na ni uh, Digong Duterte. Okay? Nakalimutan ko na kung anong pangalan eh. No? Mahirap tandaan pag hindi mo gusto ang isang tao. Yan. Yan ang nangyari. Okay? So, sila-sila ay gumagawa ng uh, multo sa kanilang paligid. Itong si Maharlika parating nakakontra sa Pangulong Marcos at pinipilit niya sirain at sinasabi niyang uh, pulburon daw, pulburon, pero wala namang katibayan. Paano mo masasabi kung wala kang katibayan at ebidensya? Oh, puro hearsay para paninira. Ito ay lantarang paninira. At kaya nga ang ang gobyerno ay ay nag ay lahat na ay ginagawa na sila ng mga kaso, ng mga kaso. Unti-unti nakita niyo si Digong Duterte, tumahimik, ubod tapang. Sabi niya magtatayo daw siya ng Republika ng Mindanao. Ah, nasaan na ngayon siya? Nagtatago at tahimik na tahimik na. Ha? Dahil in, nakalimutan niya ang ginawa niya ay sedition. Sedition. Okay? So ano mang sino man, vlogger o anuman na naghihikayat, naghihikayat, nag-i-intimidate sa grupo ng mga tao upang upang humiwalay sa Pilipinas o, o manira sa gobyerno ng lantaran in public is against the Constitution. It is sedition, and in time of war, it is treason. Okay? So, sa ngayon, in peace, so sedition.
At yan ay maaari kang makulong for long years because of uh, that crime, sedition. Mahirap ipagtanggol yan. Mahirap ipagtanggol yan. At yan ay pinag-aaralan na. Kaya hindi naman basta-basta dada- aarestuin sila eh. But we need to investigate first. Ay, yan ang mali niya, no? Wala siyang alam sa batas. Bago mo, bago ka mahulihin, mag, maglabas ng uh, warrant of arrest, it must come from the court. And the court will not entertain it. First, dadaan ka muna sa ano? Ha? I-reviewin muna yung kaso mo kung pwedeng tanggapin yan sa korte. Ha? Di ba? Hmm, ganon. Ganon ang sistema ron. So, patuloy natin. Tingnan natin kung ano pa ang sasabihin nitong uh, si Maharlika, no?
Get up. May kasama ba akong wake up? Okay, get up. Diba? Speak up. Number one, kailangan mong tumayo, magsalita, o kung kaya mo silang buhatin, you have to pick them up.
I- itong
Okay? Dahil nga, ito ang talagang pangarap
yung kanyang sinasabi ay gusto niyang mag-aklas ang mga tao. Mag-aklas kayo. Hiningi niya ay people's power. Ah, katulad na nangyari kay Corazon Aquino. Uh, yun eh, nung ako eh, mabata pa ako, sumali ako doon sa People's Power kasi talagang nalason na ang kaisipan ko noon eh. Nalason na. Katulad ng ginagawa nito si Maharlika at yung ibang mga vloggers. Pinipilit kayo sirain. Bagamat nakita niyo ang ginagawa ng ating Pangulo. Katulad ngayon, nasa Davao siya. Uh, yung uh, water, water, uh, inaddress niya yung water system diyan sa, sa Davao, di ba? Yung uh, pinifiltered, tapos uh, tsaka ang um, para maging safe ang drinking water dyan sa Davao. Ah, gumawa sila ng isang malaking proyekto under private uh, uh, invest, investors. Yan. At uh, at gagawin niya na, at uh, pinag-aaralan nila na magkaroon ng railway system uh, dyan sa loob ng Davao City. Na? Kasi malaki ang Davao City. Napunta na ako dyan. Siguro mga dalawang beses na o tatlong beses na ako nakarating dyan sa Davao. Ubod ng laki talaga ang Davao. Uh, bumibiyahe ka na ng isang oras, mahigit, nasa loob ka pa rin ng Davao City. Hindi yung Davao, ano, province, ha? Davao City. Yan, the biggest city uh, in the world, I think. Yan ang, uh, yan ang classification ng Davao. Kaya yan, ay nandyan ngayon ang ating Pangulo upang tingnan kung paano mapapadevelop ang Davao City into a, uh, kung hindi man kasing tulad ng Cebu, ay i- isunod sa Cebu. No? Kasi sa anim na taon ng panunungkulan ni Rodrigo Roa Duterte, hindi niya napaunlad ang Davao City. Bakit? Bakit kaya? Ang tanong ko, sa inyong mga taga Davao, bakit hindi umangat ang Davao City sa under six-year term ni Rodrigo Roa Duterte? Yan ang malaking tanong ko sa inyo. Bakit? Yan. Ngayon, tuloy natin to si Maharlika. Ha?
Ni Liza, ni Tambaloslos at si Koting, sunod-sunuran lang to stay in power. That's why dito na naman papasok ang People's Initiative. Ito ay mga konek-koneksyon.
Hmm.
Ito ay, lahat ito ay pinaplano nila. Bunga ito ng kanilang gustong pag-stay in power para burahin sa
Kita nyo, ang kanyang ginagawa ay ginawa ko na rin nung araw. Ah? Yung, yung pang, kanyang paninira, ginawa din namin yan nung araw. We call it teach in. Okay? We conduct teach in. Ah, we, uh, we learned that from University of the Philippines na ginagawa namin through the Kabataang Makabayan. Member ako ng Kabataang Makabayan nung araw. At ang simbolo namin ay yung bandera ng China na merong na merong ano, arrow. Ah, yung bang tawag, parang ano tawag sa Tagalog noon, yung parang panggilit ng leeg. Yan. Hindi ko alam kung ano ang pangalan niya sa kalimutan ko na. Napakatagal na. Ngayon, yan ang style ni, ni Maharlika. Okay? Tuloy natin kung ano pa itong gustong mangyari itong dalakirang ito.
mapa ng Pilipinas ang mga Duterte.
Oh, pinagtatanggol niya sa Duterte.
Diba? So, ngayon mga palangga, nakita niyo naman, tinanggap nila sa Malacanang.
Oh. Mm.
Di ba yung uh, Irene Khan, tinanggap nila sa Malacanang. Sabi ko nga sa inyo, in the uh, few days
Sino ba si Irene Khan? Si Irene Khan ay inimbitahan ng Malacanang upang mag-imbestiga diyan sa Pilipinas. Ngayon, sa pag, uh, pagpunta, ibig sabihin, we welcome natin yung mga uh, members or officers or authority from the United Nations because we are members of the United Nations General Assembly. And we are campaigning to be a what? A member of the Security Council. Hindi ka basta-basta magiging member ng Security Council if you submit all the requirements needed for a country to be a member. Not permanent members, ha?
Ang mga permanent members, alam naman nyo kung sino ang mga permanent members. The United States is one of the permanent members of the United of the Security Council. Okay? So kailangan natin i-met. At isa sa mga requirements, yung, yung there must be uh, yung justice system dyan sa Pilipinas. And it need to be investigated. And uh, those findings are need to be met in accordance with the requirements of the Security Council. Okay? Hindi basta-basta ka magiging member. Na hindi alam tong si Maharlika kung paano. Okay? Ikala niya I C C. Mali. Okay? Yan, tuloy natin.
Ago, hindi yan makakapasok ang I C C representative, okay? O report, rapporteur, okay?
Oh, rapporteur.
Kung hindi siya uh, papayagan ni
Akala niya, akala niya si Miss Khan o si Madam Khan na sinabi niyang rapporteur ay I C C. No. Ang I C C is different organization from United Nations. Ah, kita nyo ha, ang kanya ay puro kulang siya sa mga research, kulang siya sa education. Siya ay nakatapos yata ng uh, Certificate of Nursing, which is not enough to be a licensed uh, registered nurse here in America. Okay? Hindi ka, at hindi ka, unless naipasa mo yun sa N C L E X, you could be called a registered nurse. Nap-, napakahirap ipasa. Okay? Yun yung talagang, kung hindi ka nag-aral mabuti, hindi mo maipapasa. Marami rito mga Pilipino na mga nurse na hindi nakapasa at na nagiging, katulad ko, nagiging nursing assistant na lang or something like, uh, uh, pwede mo may practice pero actually hindi mo pa makukuha yung title na R N nurse. Pwede ka maging social worker, pwede ka maging uh, staff sa isang nursing home facility. Yan. Kahit hindi ka naka, naka, kahit hindi ka lisensyado. Oh, hanggang hindi mo na ipapasa, ay hindi ka pwedeng maging nurse. Pwede ka maging caregiver. Yan. Qualified na qualified ka. So, yan ho ay si Maharlika. Okay, ganito, no? Ang, ang, ano ba ang, ang pinagpuputok ng butchi ni Maharlika? Kasi, ang sabi niya, si P R R D ay sa, sa, si F P R R D, yung past President Rodrigo Roa Duterte, ay ipinaaresto raw ng Marcos Araneta Romualdez. Sino? Hindi nila pwede iparesto yan. Kasi dadaan yan sa korte at ang korte ang magbibigay ng as, ano, arrest warrant.
Ah, kahit dito sa Amerika, hindi pwedeng ang presidente ng Amerika ang magpapaaresto. Dadaan lahat yan sa judicial. Kasi different yan eh. Pareho lang naman ng pattern dito sa Amerika at sa Pilipinas. Hawig na hawig, dito kinopya ang mga batas. Diyan sa Pilipinas, okay? Ang judicial, hiwalay sa executive. Ang judicial, hiwalay din sa, sa Congress. Hiwalay-hiwalay ang tatlong yan. All of, all of these three bodies are enjoying separate power. Hmm. Kita nyo na. So, hindi alam ni, ni Maharlika yan. Gumagawa siya ng chismis at ito ay patunay na wala siyang alam sa, uh, sa government ng Pilipinas at maging dito sa Amerika. Okay? Okay. Ang sabi niya riyan, inaalerto niya kayong mga tao dyan sa Pilipinas for the impending arrest of uh, ex-President Rodrigo Roa Duterte by I C C. Kung magkakaroon daw, dapat kayo ay magkaklas. <laughs> Magkaklas daw kayo. Ha? Mag-people power kayo. Ay naku, paano tayo mag-people power? Eh, ilan lang naman ang uma-attend sa mga people power. Sa palagay nyo, kaya? Kaya? Ah, ayan, tingnan natin. Ngayon, si, nasa ngayon si Rodrigo Roa Duterte? Ah, ayan. Okay, pati yung mga, mga vloggers na bayaran ay, ay maaaring makasama, ah, at sabi niya ay pati si Vice President Sara Duterte ay dadakpin. Eh wala pa nga kaso eh. Paano mo mabibigyan ng ano, ng bakit magkakaroon ng warrant of arrest? At ang warrant of arrest ay ini-issue yan ng korte. Hindi ini-issue yan ng presidente o ni First Lady Liza Marcos. Hindi po pwede yung ganun. Hindi rin pwede magpa-aresto ang Speaker of the House o maging ang Kongreso. It's only the court who can order such warrant of arrest depending on the uh, evidence uh, submitted by the fiscal office. Siyempre, dadaan mo na yan sa fiscal. Then fiscal elevated to the court. Okay? Okay. For what? Hindi naman agad ikukulong yan. Ha? Pwedeng uh, mag-bail just in case. Pero itong sedition, no bail allowed yan. Okay? Uh, maaaring dumaan yan sa Regional Trial Court first or the Department of Justice. At kung ito ay gobyerno, ombudsman. Okay? At, uh, at ito ay ginagamit ni itong si uh, uh, Maharlika upang magkaroon ng chaotic, uh, chaotic effect dyan sa Pilipinas at magkagulo-gulo kayo dyan. Okay? At dinadamay din niya si, si Bishop Kib, uh, Quiboloy. Ah, Pastor Quiboloy. <laughs> Ay, ay nako. Eh, ang daming krimen na ginawa niyan dito sa Amerika at wanted ngayon dito ng F B I yan. Pinagmamalaki ni Quiboloy na hindi na siya wanted. No! He is still number one on the list by the Federal uh, Bureau of Investigation dito, Bureau of F B I. Okay? At uh, ang lahat ng sinasabi ni Maharlika ay is all full of lies, false news, fake news. Yan. Wala siyang sinabi na makatotohanan. Ang lahat ng kanyang natatanggap ay chismis. Ah, walang, uh, walang uh, organized. Yan yung mga hearsay lang niya na pinapalaki niya upang kayo ay malason. Ah, katunayan nga marami na siyang nalason eh. Dito sa views niya ay umabot ng two hundred, uh, ang views niya ay umabot ng uh, two hundred one thousand views. Isipin mo sa dami niya, two hundred thousand views na niloko niya, na nabudol niya. Sinasabi niyang uh, ang mga B B M daw ay nabudol. No, siya ang nambubudol. Kasi magaling lang siya magsalita na puro mura. At iyan ang gusto niyo mga Pilipino dyan sa Pilipinas, ang mga nagmumura. Kaya siguro, sinasabi ko sa inyo, ang mga anak niyo, ang mga kabataan na nasa sa inyong lugar ay marunong magmura. Ako ba ay tama o mali? Magalit na magagalit. Pero tama ba ang sinabi ko? Na gusto nyo, gusto nyo yung nagmumura. Kaya sinusuportahan nyo si Maharlika. Okay? So, mag-isip-isip kayo. Saan ba tayo papunta? Ha? Sa tamang daan o sa maling daan? Kayo ang bahala sa inyo upang magbigay kayo ng comment. Saan ba kayo pupunta? Sa tama o sa mali? Okay? In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog on Maharlika.